O mga kalalakihan dyan, galaw-galaw!
So what's up mga tawista, ngayon nga ay napadayo tayo dito sa may barangay Apolonia, Naic, Cavite para tikman yung sikat na sikat na Viva Max, foodtripan ni Viva Max. So huwag natin patagalin, tikman na natin to. Boss Madam!
Bossy!
Madam, manong ulam?
Ito, meron tayong tapa.
Uy.
Meron tayong Shanghai. Meron tayong siomai. Meron tayong hotdog. Meron tayong bacon. At syempre, meron tayong tapa.
Grabe, madam. Madam, parang napanood ko na kayo, madam.
Ay, saan?
Parang dito ko sa mga kolokoy ito napanood eh. Saan ba kayo napapanood, madam?
Freelancer na kami ngayon.
Ah, freelancer na.
Hindi na kami
Yun. Madam, magkano naman yung mga tinitinda niyo, madam?
Meron po tayong 65 pesos na may kasamang Shanghai. Ganon din naman sa hotdog. Sa siomai naman po, 55 pesos. Meron tayong beef loaf, 60 pesos. At meron tayong beef tapa, 90 pesos.
Ay,
Pero kung gusto niyo magkakasama lahat yon, kasi hindi ko na maisa-isa lahat ng toppings, meron tayong overload for only 110 pesos.
Ayun, grabe ka solid naman dito sa foodtripan nyo, madam. Napakasasarap ng mga food trip. Sobrang mura pa, no, madam?
Yes!
Ito pala si, ano, Madam Andrea po ba?
Oo.
O parang Andrea Brillantes, ah. Uy, bossing! Ginagawa mo dyan, bossing? Sige, bossing, order na ako, madam, ng mga ano nyo, pangmalakasang overload nyo, madam.
Sige po, sige po. Ilan po ba?
Yun, isa lang, madam. So, sa mga tawista, ngayon nga ay nandito tayo sa may foodtripan ni Viva Girls. Ayan. So, para tikman ito kanilang mga pangmalakasang food trip, hatawin na natin to. Let's go. Yun, oh. Ito nga yung kanilang Chow Fan Overload. Hanggang 110. So, meron siyang tapsi, meatloaf, nuggets, Shanghai, hotdog, at siomai. So, huwag natin patagalin. Tikman natin to. So, tikman natin itong kanilang tapa. Yun. Tikman natin. Yung tapa nila dito is manamis-namis siya. Hop, ano ng lumpia? Parang lumpia. Sarap din ng lumpia nila. Tikman natin itong kanilang pangmalakasang chow pan. Yun oh, grabe. Ngayon ko lang natikman, ang sarap pala ng chow pan nila dito. So paano mga tawista, hindi ko na patatagalin at huwag nyo na rin patagalin, dayuhin nyo na itong GK Street na foodtripan. Hanggang sa susunod na food trip, paalam!
Hataw!